Baby, help Ate Let.
Okay.
Oh, you hawak this. There.
We have a dami phone.
Oh, no! Ay! Nako. Like this, oh.
Ah.
Paano ka, Ate Let? Na, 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 na.
Uy, I want to win.
Swing? Ah, you wait, Ate Let, okay? Oh, you, you hawak in the other side.
Other side. Dito, win.
Saan ko man to itali, oy?
Um, dito.
Saan?
In dito. In, in dito.
Saan pa?
In dito.
<laughs> Hindi dyan.
Because it's tali dito. Hmm. It's not tumba.
<laughs> Oh, you, you get the tali.
It's not tumba, no? Tali.
Oh, then where, where did you put it, the tali?
Dito.
Oh, it's tumba.
Tumba.
Here.
Here.
Yeah.
Here, Ate Let.
Diyan.
Um, dito.
Dito. Oh, you tali. You help Ate Let, you put in your cellphone here in the chair and you help Ate Let tali dito. Oh, how?
Dito.
Oo, tali mo dyan.
Tali.
<laughs> Oh, you know the tali? It's hard to tali, di ba?
Ah.
Oh.
Wala ko tali. Wala.
Lapit mo yung dito.
Lapit ito. Hmm. Ganun, okay, like this. Ate Let. You, you, it's not tumba like this. Ate Let, look at this.
Oh.
Ate Let. Ate Let. Ate Let.
Wow, wow, ganda.
It's not tumba, diba?
But like this is tumba.
<laughs> Not like this.
Yan.
Dito, Ate Let. Dito, ilaw.
Dito, eh, bababa man to.
Ilaw. Upa, ikaw ilaw.
Ba't dito talaga yung mama mo? Sakay na, sakay. Sakay doon.
Okay, okay, okay. Una. Dito. Ah.
Ay, aray ko. Ang bigat ng bata.
Uy, tulog na. <laughs> Tulog na.
Saan ba natin ito ikabit?
Tulog.
Eh. Oh, oh, help Ate Let how to find the pagtatalian natin.
Ah, here. Ilaw.
No, it's not, ano. It's not.
Thank you. Here. Right here, Ate Let.
Hindi nga, pwede.
Pwede. Pwede. Ooh.
Ito po, Rode.
Bibi, kunin mo nga yun.
Kunin dito.
Dito mo lagay.
Dito lang. Ay, abigat.
Hindi yun ang bigat. <laughs> Oh, help mo Ate Let, ha?
Okay.
Uy, wala talaga tayong pagtatalian, uy.
Yung tanong, mami.
Ay, no, no, baba. No, baba. I call mami na lang. Wala dyan na sila.
Mami!
O, sakay na lang duyan, sakay na.
Okay na.
Hoy, mali, ayusin mo.
Ayusin ko.
Ayos.
Like this?
Ayusin mo kasi. Ayos, hindi. <laughs> O, dali.
Patulog.
O, duyan na. Mali naman yun. Walang pagtatalian ni Taon Rode.
Oh no!
Ganda?
Oh, laki. Laki. Like this.
Saan ba natin kasi itali?
Um, dito.
Saan?
Dito.
It's not working if dito tali.
Okay. Here.
Hmm.
Ayusin. Ayusin ikaw.
O, ayusin na.
Oh.
Oh no! Tulog na. Ay, wait nga lang. Saan ba natin ito itali, bibi? Uy, kasi! Mag-zumba na lang tayo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten! <laughs> Dito ka! Chararara, chararara. Dito, dito, dito. Chararara, chararara.
Oh no!
Chararara, chuk, chuk, chuk. Ah, di ba? O, dance tayo doon sa camera. Dito. Yan. Talalalala, lalalala, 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 lalala, lalala.
Pagod ako.
Oh no! Napagod na daw siya, mga maring. Oy!